Hi guys, samahan niyo ako guys. Magluluto ako guys ng ito lang ang ulam namin dinner guys, kalabasa at saka alogbate. <laughs> Gataan ko sana yan kaso lang hindi ko hindi ako ano sa gata sa gabi. Yung tiyan ko parang kumukulo-kulo. Ayan guys, lagyan ko ng daing guys na tilapia na daing. Ayan, masarap yan guys. Pinirito ko yan guys para hindi siya madurog. Ayan, may bawang ako tsaka sibuyas. Yan lang, simple naming ulam guys. Mag-asawa, yan lang. Kasi ang dami kong isang buo kaya to guys. Binigay ko sa kapitbahay yung iba kasi ang dami. Di na namin kayang kainin yung ang dami. Baka kasi masira na eh pag di ko ibigay. Kaya binigyan ko yung mga kapitbahay ko ng kalabasa. Kasi isang buo yan. Yan, tara guys, samahan nyo ako. Magluluto ako ng ginisang kalabasa na may alogbate. Ayan na guys, ang ating sibuyas ay bawang. Ayan. Naggisa na ako ng bawang guys. Sunod ay sibuyas. Ang ingay ng aso. Ayan na guys, ang ating sibuyas. Sumunod, ilagay natin ang ating kalabasa. Ayan. Nagkiwi-kiwi na ang aking ano. Yan lang guys, simple lang ang aking ulam. Ginisang kalabasa lang na may alogbate. Kasi bawal si mister sa pakbet. Pakbet sana yan guys eh. Bawal siya sa mga talong at saka mga sitaw. Bawal siya. Tsaka sa okra. May mga buto. Bawal si mister. Kaya iyan na lang naisipan ko, talbos na lang para makakain siya. Ayan na guys, ilagay na natin yung ating kalabasa. Ayan. Ayan, halo-haloin lang natin guys. Igisahin natin. Ganyan lang ako guys, mag ano guys, kasi yung asawa ko hindi makakain ng may mga buto, may arthritis. <laughs> Tapos lalagyan ko na lang ng sabaw. Kunti lang. Ilunod ko yung daing. Ayan guys, oh, ilagay natin yung daing dyan. Ayan.
Apat yung pinirito ko. Tatlo lang ilagay ko kasi malalaki. Ayan, at saka halu-haluin natin guys. Ayan, oh. Ang hirap i-ano. Lagyan ko na ng kunting sabaw guys para ang daing maglulubog siya. Yan. Yan. Tapos pakuluin natin guys. Ayan na guys, ilagay natin ang ating magic sarap. Magic sarap ang ilagay ko guys. Yan. Yan lang, lagyan ng daing. Tapos ilagay ko yung alogbate. Yan lang, ulam namin. Simple lang kaayo. Yan. Daing namin galing yan sa Bataan. Marami akong tuyo guys. Galing sa Negros ang iba. Yan. Yan. Hindi ko nalagyan ng asin guys kasi yung, yung daing ma maalat na yan eh. Sarap guys, sarap. Pakuluin natin guys, palambutin. Huwag masyadong malambot na malambot ang kalabasa kay pangit din pag malata ang kalabasa. Saka natin ilagay ang alogbate. Gakulo-kulo na siya guys. Hindi pa malambot oh. Tigas pa yung kalabasa. Malapit na maluto guys. Ganyan ang gusto ko guys. Hmm, hindi ko gagataan kasi sa gabi. Pag ginagataan ko, kumakarurok yung tiyan ko ng gata. Sa araw lang ako pwede. Marami kaya akong niyog guys, oh. Tingnan nyo. Oh, marami akong niyog guys. Galing Bataan. May papaya pa ako, oh. Ang lalaki, oh. Tingnan mo, nakita nyo yung papaya ko. Yan, ayan, oh. Ang dami kong ano, oh, niyog, oh. Yan, oh, limang piraso. Ilagay ko na lang yan sa biko. Sa birthday ko. Ayaw ko magata sa gabi. Kasi nagkukururok yung tiyan ko sa gabi sa gata. Sa araw, pwede.
Kaya gisa-gisa lang. Mahirap na talaga guys pag may edad ka na. Kasi yung maraming bawal. Yung tiyan mo nagkurok-kurok. <laughs> O, di ba? Kahit ganito guys, sarap naman eh. Gisa lang. Mm, sarap guys. Hindi ko na nilagyan ng asin yan. Kasi maalat na yung aking daing. Yan. Yung daing ko hindi yan madurog kasi giprito ko yan bago ko ilagay. So guys, ilagay na natin ang ating alogbate. Ayan na guys, ilagay na natin ang ating alogbate. Ayan. O, di ba? Ganyan lang guys. Ayan. Oh. Simpleng buhay. <laughs> Simpleng ulam lang yan guys. O, di ba? Ganyan lang. Ako, magisa lang ako kasi bawal sa akin maggata. O, di ba? No, daing. Ang hirap mag-vlog. Oy, akong giingatan ang cellphone ko kasi yung stand ko nagtabingi-tabingi. Ano ba yun? Nagkarag-karag. Parang yung stand ko ba parang nag natumba-tumba. Oh, kunti lang ang sabaw. Kasi ayaw ni mister maraming sabaw. Tama lang daw yung ganyan. Para malasang-lasa ang ano, di ba? Oh. Ang hirap, oy. Ang, ang kabilang kamay na cellphone. Ano ba ito? Pasensya na kayo guys ha. <laughs> Maraming salamat sa suporta, mga ka-Y T friend ko. Mga lalabs ko dyan. I love you all. <laughs> Hmm. Yan. O, di ba? Maya-maya patayin na yan. Ayan na guys. Pwede na yan guys. Patayin ko na ang kalan. Maraming salamat sa nanonood sa aking mga videos. Thank you so much. I love you all. God bless. Thank you, thank you.